Hello po. Ngayon naman po ikukwento ko po sa inyo kung ano po yung unang naramdaman ko nung malaman ko na meron akong malubhang karamdaman. Una po, natakot ako. Kasi naisip ko, baka katapusan ko na. Naisip ko rin na ang iksi lang pala ng lifespan ko. Kasi nung time na yon, 45 lang ako. Pangalawa, naisip ko mga anak ko, kasi paano na sila. Nakaramdam ako ng awa para sa kanila. Kasi alam ko naman na kung sakali mag-asawa ulit ang asawa ko, iba naman yung magiging trato sa kanila. Hindi naman na sila mamahalin ng tulad ng pagmamahal ko. Kaya naawa din ako. Maraming pangamba, pag-iisip, kusang pumapatak ang luha mo, sa maraming dahilan. Maraming bagay din akong naiisip ng mga panahon na yun.